Hi guys, it's coffee time. Sharing my thoughts, my opinion in life. This is not uh, only happen in my life, but uh, all of us. Kadalasan sa atin guys na experience tong ganitong mga pangyayari. Uh, na-realize ko lang kasi may mga times talaga na yung nakakaangat tayo. Bakit kasi sa time guys na nakakaangat tayo, marami tayong friends, marami tayong kamag-anak, lahat na lang na marami na pwedeng i-mention, meron ka na. Maraming magme-message sa'yo, maghi-hello sa'yo, di ba? Mostly, that is the reality. But guys, bakit sa panahon na bumagsak ka or wala ka, walang taong nangungumusta sa'yo? Di ba? Sakit isipin na may mga taong bakit ganun. Doon mo rin malalaman yung mga totoong tao sa buhay mo. Kasi you cannot please everyone na yung makipag-communicate ka, may gustuhin ka sa kanila. Wala nang taong mangungumusta sa'yo guys when it comes na lugmok ka. Mostly, ganun ang nangyayari. Uh, natopic ko lang to siya guys kasi na-realize ko lang bakit kaya ganun. Guys, kung sa panahon na lugmok ka, hayaan mo yung mga taong walang nangumusta sa'yo. Kung may nangungumusta man sa'yo, yun yung mga taong totoo sa'yo. Pero when time comes, umiikot lang ang gulong guys. When time comes na makabangon ka, guys, remember na may mga tao na naman ulit nakakatok sa bahay mo. And then, isa lang ang sasabihin ko sa inyo guys, huwag niyo na pong pansinin. Kasi yung mga taong yun, yun yung mga taong hindi totoo sa inyo na gusto lang na makiisyoso sa buhay mo kung ikaw ay umangat ulit. Kasi yun yung mga taong nawala sa buhay mo guys, na nung ikaw ay lugmok tapos nagpaparamdam sa'yo, yun yung hindi mga totoong tao. To be honest guys, ramdam nyo ba? I am not telling this is my experience, but mostly guys, ganun ang nangyayari. Coffee time!